Ayan, magluluto na naman ako. So, pasensyahan nyo na tong aking ginagamit na kaserola kasi nasunog dito yung ginawa ko dating uh, biryani chicken. So, ang, ang iluluto ko ngayon ay kabute. So, ito na yung kabute ko na hinimay-himay ko. Ilalagay ko na siya dyan. Ayan, nilagyan ko siya ng tubig lang. Tapos ngayon, lalagyan ko na ngayon ng uh, bagoong. Ayan. Ito yung bagoong. Galing pa yan sa um, Ilocos. So, tansyahan lang tayo mga friends. Konting, konting halo. Tapos tatakpan ko muna siya hanggang kumulo. Ayan, nakalimutan ko pala ilagay ito mga sigarilyas. So, ilalagay ko na siya. Ibang pinapakulo. Ayan, lamog na yung kabute, pwede na yan, pero okay lang siyang mas malamog pa. Ayan. Tapos meron na rin akong dalawang malaking kamatis na ilalagay para pampaasim. Ayan. And then maglalagay rin ako nitong crushed ginger. Hindi ko na mailalagay yung crushed ginger kasi inamag na. So, ayan. Pakuluin ko na lang siya. Ayan na. Ganda. So, ilalagay ko na ito. Malunggay. <laughs> Grabe, may malalaki pa. Dito. Pinaghimay ko yung aking asawa. Ayan. Konting minuto na lang to. Pwede na ito maya-maya. And after mga two minutes, kukunin ko na yan. Luto na. Mahal, tikman mo.
Natin.
Anong kulang sa sabaw? <laughs>
Halap.
Okay na? Hindi ko na lalagyan ng alat?
Okay na. Hindi na.
Okay. Magpiprito na ako ng fish para makakain na tayo. Bye! <laughs>